Sa darating na weekend, front row seat ang Toronto sa runway show ni Filipino designer Francis Libiran, kung saan kanyang ipapakita ang eksklusibong koleksyon na ipinagdiriwang ang Filipino excellence sa global fashion. May report si Teresa Redula.
I want them to be proud when they're watching it because dala ko ang bandila ng Pilipinas, showing it to Toronto and to the world.
Mapa Hollywood, Olympics, beauty pageants o fashion runways. Matagal nang naiuugnay ang pangalan ni Francis Libiran sa walang kupas na creations. At sa darating na weekend, masasaksihang muli ng mga nasa Canada ang ilan sa kanyang mga likha at disenyo.
Every time na I do international fashion shows, syempre part of that one is always trying to put the Filipino touch in the collection that I present in the international stage. So talagang malaking influence sa pagiging Pilipino ko when I'm doing a collection. It begins with a line.
With a line.
Yeah, and it develops into something.
Isa ring Filipino architect. Ilang beses na ring itinampok ang A-list designer sa America's Next Top Model. Ang mga creations, ibinida ng malalaking personalidad, kabilang sina Tyra Banks, Ann Curtis, Gwen Stefani, Mel B, Mena Massoud, Priyanka Chopra, Kylie Verzosa at marami pang iba.
So this is one way of me.
Pero ang pakiramdam sa tuwing may bagong disenyong nililikha para sa malalaking pangalan sa industriya, hindi pa rin daw nagbabago.
I love creating my own stuff. Nako, it's always nerve-wracking when <laughs> it never stops and it elevates pa because as you get longer in this business, mas ano yung expectation sa'yo ng mga tao eh. So, you're constantly, I make sure that I do my best work in all the projects.
Mahigit 20 taon na rin ang celebrity fashion designer sa industriya. Ang lumalaking pagtangkilik ng mga kabataan ngayon sa fashion items na ipinagmamalaki ang pagkakakilanlang Pilipino. Pansin na rin daw ni Libiran.
For them, it's something very meaningful is what I see. And nakikita ko, ginagawa nila ng creative ways through t-shirts, through fast fashion. And just nakakatuwa because they want to go back to their roots eh.
Dati na ring ipinakita ang ilang likha ni Libiran sa Canada Philippine Fashion Week na isinagawa sa Toronto ilang taon na ang nakalipas. Magbabalik entablado ang kanyang mga disenyo sa longest-running Filipino festival ng syudad.
I'm fond of always creating my own patterns. And you could see it through the embroidery, through cutouts, through beading. So yun yung parang hina-highlight ko parati. And I put it into a modern twist or modern take in Filipino fashion.
Ano pong Filipino elements yung pinaka-excited ka pong i-highlight for the runway? Not only for the Filipinos who are excited to see it, but also yung mga international audiences sa Toronto.
Siyempre, I want the international community and not just the Filipinos to see how fashion is in the Philippines. I try to innovate it, make it more modern so that the younger generation, Filipino-Canadian and the international scene appreciates it.
Sa entabladong ito isasagawa ang isa sa mga pinakainaabangang bahagi ng Mabuhay Festival sa Nathan Phillips Square. At sa pagrampa ng unang modelo sa runway, maipapamalas hindi lamang ang galing ni Francis Libiran, kundi pati na rin ang galing ng Filipino artistry sa international audience. Theresa Redula, Omni News, Toronto.